Ngayong araw nga guys ay naisipan ni asawa na pumunta ulit ngayon sa isla para doon mapaglakad-lakad at magpahinga na rin. Dahil eight months na rin guys si baby si Chen niya. Ito nga pala yung panduan dito, napapababa ngayon ng tubig. Napakasarap din talaga kasi na hangin dito lalo na pag uh, ika'y bumabiyahe dito sa bangka at nandun ka sa isla mismo. Naghahalo guys yung lamig ng hangin at saka yung init ng araw lalo na sa umaga. Ito nga pala guys yung view pagpasok mo dito sa may likuran guys ng isla. Makikita mo dito yung uh, kubo na nandito din yung pinaka-fish cage guys ni tatay tsaka nung kasama niya. Diba guys, ang inalagaan din nila dito ay yung lapu-lapu. Yan yung pinaka-business talaga dito guys ni tatay. So mga singkwenta piraso hanggang isandaang pirasong lapu-lapu guys yung inalagaan niya dyan kada taon. Ayan, makikita niya talaga ang baba guys talaga ng tubig. Kaya nga dito si tatay gumawa muna siya ng pansamantala ng hagdan para makaakyat guys si asawa dahil nga medyo malaki na guys yung tiyan ni asawa dyan, hindi na siya makahakbang. <laughs> Kaya ginawa muna ni tatay na hagdan. Kasi nga yung tubig niyan kasi dati halos kapantay lang yung floor niyan dyan guys pagka high tide siya. Kaya hindi na mahirap humakbang. And guys, uh, patapos na si tatay. Pag umaga talaga kasi guys, uh, low tide talaga eh. Yan. Dati kasi ang umaga high tide ngayon, parang bumaliktad na yung panahon guys. So ito na nga, uh, bumaba muna sila no kasi nga yung binabad ni tatay na lambat kagabi ata yun. Uh, kukunin niya na. Pang alimasag nga pala yung lambat na ibinabad ni tatay. Uh, tutulungan muna ni asawa si tatay para magtanggal. Yan. Ito nga pala guys yung ginagawang bangka ni tatay ulit. Ah, naka-sponsor yan guys. At ito na nga guys si tatay, ah, di ba yan ay ikalawang lambat na kinuha niya na ibinabad niya. Sa mga alimasag guys yung ano, uh, huli niya ngayon. Yan, maya maya, na yan, natinik pa guys si tatay. <laughs> Kaya yung mga ano nga pala dito guys, yung mga puno nakikita niyo guys, yung aroma yan, ang lalaki guys, yung mga tinik niyan. <laughs> So, napakasakit talaga pagka natinik kayo niyan. Yan, inayos ni tatay yung lambat na may mga alimasag. Yan. Tag-alimasag talaga na yan guys, ngayong panahon ngayon. Yan. Yan na si tatay, si asawa.
Gulo?
Sabitin na, nagagamba. Chubi, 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 chubi. Oy, bitaw na. Walang alimango.
Ito nga guys, ah, makikita nyo talaga kapit na kapit yung mga alimasag dito sa lambat. So mahirap talaga siya guys tanggalin. Ah, yun nga si asawa niyo, nakakadalawa na si tatay. Siya wala pa kasi eh, nahirapan niya siya guys magtanggal. Ayan, di bali pangatlo na yun ni tatay. Yan. Si asawa wala pa, ay isa pa. <laughs> Ayan, kung mararanasan niyo talaga guys, sabi ni asawa talagang mahirap. Kasi bol-bol talaga yung lambat yun eh, boy. Tsaka, na ano kasi napanghinayang pagka pinutol-putol mo yung lambat. Kaya dahan-dahan lang guys yung pagtanggal. Lalo na pagka hindi ka sanay. Yan, nakalima na yata si tatay. Si asawa ay iisa pa rin. <laughs> Ayan na guys. <laughs> Sige, konti na lang. Yung mga paa na lang, nakalabas na yung katawan niya. <laughs> Sa wakas, makakaisa na rin. At ayan, yes. <laughs> Nakaisa rin si asawa. Si tatay nakasampu na yata. <laughs> Ayun, yeah. Kapit lang, huwag kang bibitaw. Bumitaw na. Yun, dami na guys. Dami ng huli nila. Makatanggal na, dami na. Mag-iisang timba na guys. Eh si asawa, sige. Pangalawa mo pa lang yan. Tanggalin mo mabuti. <laughs> Nanggigigil na siya. Sige, sipatin mo mabuti. <laughs> Tinulungan na nga guys ni tatay. Hindi na siya nakatiis. Yun. Sige, sabit pa. <laughs> Konti na lang. Need help yun. Makadalawa na <laughs> si asawa. <laughs> So, ayun na guys, yung sa unang lambat, marami-rami. So, meron pang ikalawang lambat guys. Yan. So, medyo nanggigigil na yata si asawa niya. <laughs> Sinira na yata yung lambat ni tatay. <laughs> Ayan. Ayan. Marami-rami pa rin.
At ito na guys yung lahat ng nakuha nila, no. Yan, tapos na rin. <laughs> At ito, pupunta na pala sila dun guys sa kabila. Sa kabilang side ng isla ulit.
Ano yun, tay?
Yan, di ba ito guys yung aroma.
May pugad ng pugad.
Yan, ayun guys yung mga tinik niya. Ayun, may pugad pala ng ibon.
Anong ibon yan, tay?
Tinitignan nila tatay.
Ah, yeah.
Di ba guys, makikita niya yung aroma, ayun, nalalaki guys yung tinik niya.
Let's go.
Pagka natinik ka talaga niyan sa paa, oh, napakasakit. <laughs> Yan ang dami. Yan ang aroma na tinatawag nila dito. You know. Itong daan nga pala na to guys, uh, ginawa lang to ni tatay para malapit-lapit yung pinadaan niya papunta ron sa harapan. Kasi meron din naman daan doon sa kabila kaso nga lang iikot ka pa ng malayo-layo. Ayan, ito nga pala si Kuya Kirby, si tatay, tsaka si Kuya Kamkam. Sila yung kasama ni asawa dyan. Maglalakad-lakad sa mismong gilid ng dagat. Ayan, natatanaw na. Ayan mismo yung dagat. Napakaganda guys ng dagat.
Anong tawag dyan, tay?
Kayo ko.
Kayukoy.
Ano?
Lukoy nga.
<laughs> Tagayokoy.
Ay.
Wala.
Ah, ito po yung kawayan kanina para mawat pa ako pag lusok natin.
Tagayokoy.
Yan kanina hawak ko.
At yan nga guys, habang nagpapainit guys si asawa at naglalakad-lakad. Uh, ang pinagkaabalahan naman nila tatay at ng mga bata, ito ang paghahanap ng maliliit na crabs. Yan. Ewan ko yung tawag daw sa kanila, yung tagayukoy ba? Yan, hinahanap. Nagano sila at tinitignan muna nila yan. Yan, yan ang pinaka pinagkaabalahan nila. Masarap din kasi hawakan guys, yan yung buhangin. Pinong-pino, tas ang lambot. Mm. Yan. Hanggang maabutan na sila na haring araw dyan. Sarap sa feeling guys ng ganyan yung nasa dagat ka tapos naiinitan kayo. Lakas ng hangin.
Kaso nga lang guys, parang wala sila nahuli. <laughs> At dyan na guys, matatapos ang video natin. Kung nagustuhan nyo guys yung video natin ngayon, palike naman and subscribe na rin. Dahil eight months na si Bibi sa tiyan ni asawa. So salamat nga pala sa mga suporta at mga nanonood sa aming video. Maraming salamat!